Anak, siya,
Nanay. Tapos na pong event? Nasaan po si Super D?
ako pala yung umuwi eh.
Ba't ka po umiiyak? May naaway po ba sa'yo? Ba't po sila?
Yeah, kahit anong mangyari, lagi mo tatandaan na mahal na mahal ka ni Nainay, ha? Kaya gusto ko, palagi ka lang masaya. Palagi kang healthy. Palagi kang happy. Tsaka yung lagi binibilin sa'yo ni Nanay, di ba? Gusto ni Nainay, you're a good, strong, and brave girl. Lagi ka makikinig kay Super D tsaka kay Uncle Tristan mo, ha?
Bakit po? Aalis po ba kayo?
Parang ganun.
Diyos ko, ngayon pa talaga nangyayari to.
Manang Pilar, hindi pa talaga tayo handa. Hindi pa po pwede sumuko si ate. Si Mang Dolpo pa lang yung meron tayo. At hindi daw sapat yun sabi ni Attorney Marcelo.
Saan po kayo pupunta? Sama po ako.
Hindi pwede eh. Anak, makikinig ka sa Nainay, ha? Kahit anong sabihin nila, kahit na sabihin nila na masamang masama tao ko, huwag ka maniniwala, ah. Ang tanging papaniwalaan mo lang, nak, ay yung mahal na mahal ka ni Nainay.
Naniniwala po ako.
Baka mga pulis. Manang Pilar, hahanap ako ng daan sa likod para makatakas.
Pero Tristan, buo na pa siya ng ate mo.
Manang Pilar, hindi po pwede. Basta puntahan niyo po si ate.
Ano po nangyari?
Karen, itabi mo ito sa mga gamit ko, ha? Itabi mo, ingatan mo, itabi mo yan, itabi mo yan.
Ah, ano po to?
Sige na, sige na.
Kahit saan ako dalhin, kahit anong mangyari kay Nainay, kahit gaano katagal, mahal na mahal kita, anak. Hindi magbabago yun. Lagi mo yung tatandaan na mahal na mahal ka ni Nainay, ha?
Lorena? Lorena, nandyan na? Nandyan na. Lorena.
Lorena. Lorena, sige na.
Love you, anak.
Nainay! Nainay! Nainay!
Dito na tayo, dito na.
Nainay!
Dito na tayo.
Lola Pilar, bakit ninyo pa ako pinasunod kay Nainay?
Lia, meron lang importante kailangan asikasuhin ng nanay mo.
Suko na po ako! Huwag niyo po ako sasaktan!
Hey, it's me. It's me. Hey, it's me. Okay, you're safe. You're safe now. Let me go ahead and call our family lawyer. I'll take care of this.
Love, love, nagpaalam lang ako kay Lia. Na huwag mo sila papaniwalaan. Hindi ako mamamatay tao. Hindi ako kriminal.
Hey, I know.
Wilfred, hindi ko kaya gawin yun.
I know. I know. I know, okay? Okay, I know. I know you're not a killer. I know you didn't do it. And I know you're not her. I know you're not Carolina Astor. Alam ko ang kasinungalingan lahat ng sinasabi ni Ronnie. Okay?
Pero Wilfred, ito na po.
Suspect spotted. Team, dito na! Bakit siya may hawak? I-clear niyo yan! Ma'am, i-clear niyo yan!
Officer, please! Wait, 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 wait! Hindi siya armado! Hindi yan baril! She's just handing me my phone! Tristan, sandali lang!
Suspect's moving again!
No, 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 please! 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 Ate! Wala siyang armas, okay? She's just handing me my phone! Parang awa niyo na!
Stand down! Wala siyang hawak! Walang laban! Control!
Nainay!